Hello mga master, mga kapamamaraan, kumusta? Kumusta po kayong lahat dyan? Bali tayo ay nangilaw, kaso nga ay hindi natin na kuhaan ng video itong ating nahuling alimango dahil sa hindi naman talaga inaasahan na tayo ay makakakuha nito. Ito nga't nakachamba. Dahil ang balak ko lang naman sana ay mangilaw ng pang-ulam, kaya hindi ako na videohan yung ating mga nakuha. Bali, ito na nga pala ang ating nakuha, isang alimango at yung mga, ang tawag sa Mindoro ay dawat, pero sa Bicol ang iba ay tawag niyan ay bungkang o tusa. Bali, ayan na nga mga master, mga kapamamaraan, bali isinalang na natin ang ating nahuli. Yan siya. Bali, ang pagluto ko niyan ay hindi ko na siya tinubigan para hindi malusaw ang kanyang taba. Ayan siya. Bali, niluto ko na para hindi siya masira. At ito naman yung ating nahuling alimango. Gagapusin na natin mga kapamamaraan, mga master. Yan. Aroy. Yan nga. <laughs> Muntik pa akong makagat dyan. Buti lang at nakuha na kuha ko agad yung aking kamay. Sadyang matapang talaga mga master ang alimango na nakuha natin na yan kasi nga mataba siya. Yan. Kaya kinakailangan talaga na timingan siya para hindi tayo masipit o makagat. Yan. Kaya bali mag-aano talaga tayo ng ano, ng pwedeng pang-ipit sa kanya, pangdagan, para hindi tayo masipit. Yan nga, bali nakakuha ko ng ano, yung sa walis tambo, yun ang ipapang-ipit natin sa kanya. Panigurado lang tayo na hindi tayo masipit. Ayan, at nailabas na natin siya sa ating lagyanan. Bali ang tawag sa amin ng alimango na yun ay ano, king crab siya. Pero yun nga, tinatawag siyang bakla kasi alanganin yung kanyang pinaka talukap o bahag niya sa may tiyan niya. Malapad na may matulis. Iba dun sa talagang lalaki na alimango na matulis ang kanyang pinaka talukap o bahag niya. At yung babae naman na alimango ay malapad talaga ang kanyang pinaka bahag o talukap. Yan nga mga master, mga kapamamaraan. Bali, tinatalian natin para hindi matanggal yung kanyang sipit. At dudublihin natin panigurado na hindi siya matanggal. Yan siya. Habang pinapainin natin yung ating niluto na ano na dawat o bungkang, ay ginagapos natin siya. Ayan. Yan mga master, mga kapamamaraan, tapos ng ating pagtatali sa ating nakuhang alimango. Taba talaga siya. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan ang sasabi ko nga bakla ang tawag dyan kasi malapad na may tulis ang kanyang pinakabahag. Taba siya guys. Ayan siya oh. Ayan. Sarap ang ano niyan, ang taba. Bali, kukuha tayo dyan guys ng ano, ng suka. At patutulugin natin siya. Dati kasi guys, mga master, mga kapamamaraan, ang ginagamit namin dyan ay alak, anisado, o kaya anong alak na mataas ang kanyang alkohol na ano, para ang alimango ay mawalan siya ng malay, para hindi niya ramdam ang ano, ang init habang niluluto natin siya. E kaso hindi tayo nag-ano ng alak, kaya suka na lang ating ginamit dyan para mawala siya ng malay, para pagka niluto nga natin ay hindi niya mamalayan ang init. Para hindi, ang purpose niyan guys, mga master, mga kapamamaraan, ay para hindi matanggal ang kanyang mga galamay, ang kanyang pinakasipit. Yan ang purpose niyan. Kasi kung hindi natin patutulugin, Pagka nainitan siya, tanggalan kagad ang ano niya, yung pinakagalamay niya, yung paa niya, tapos yung sipit na yun, matatanggal yan. Yan. Yan na nga mga master, mga kapamamaraan, naisalang natin ang ating alimango. Yan siya. Medyo nagagalaw-galaw pa nga. Kaso ay may pupuntahan daw kami. Kaya isinalang ko na. Yan siya. Painitin lang natin ng konti. Yan nga, hindi ko tinatanggal yung aking kamay dyan. Baka gumalaw pa nga. Yan siya. Yun. Medyo buhay pa nga siya pala. Hindi pa natin masyado na pa ano dun sa suka. Ayan. Siguro naman ay ano na siya. Uy, nagalaw pa nga. Ayan. Okay naman yung suka niya kasi bali parang panimpla na din niya sa kanyang pinaka taba. Ayan. Habang niluluto natin guys ang ating alimango mga master. Shout out po muna dyan sa aking mga baguhang followers at sa aking mga datihang followers. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong pagtitiwala sa aking mga video. Kahit na sabi ay tayo ay baguhan nga lang talaga sa larangan ng pagbabloging, ay meron din tayong kaunti man lang na ipapamahagi tungkol sa ating mga papamaraan. Yun ay ayon lang din sa aking mga naging karanasan kung papaano. Ayan, magbuko muna tayo habang hinihintay natin. Magkuhan tayo ng buko juice habang hinihintay natin na maluto itong ating alimango. Ayan. Para maibsan ang ating uhaw. Ayun nga mga master, mga kapamamaraan, shout out dyan sa mga baguhan ko. Maraming maraming salamat po. Yan po ang ating buko. Yan. Bali, mag-ano tayo ng ano. Ayan siya mga master, mga kapamaraan. Luto na ang ating ano, alimango. Konting ano lang yan, matanggal lang yung ang pinaka tubig sa kanyang ano. Pero hindi na natin talaga tinutubigan yan mga master. Yan ang sekreto para hindi malusaw yung kanyang taba.
Ayan siya. Bali, ito yung ating niluto kanina. Ito naman yung ating, yan, ang ating alimango. Bali, yan ang ating magiging finished product. Ika nga. Pasensya na mga master, mga kapamamaraan, at naisama natin ang ating pag ano ng buko juice. Kasi ang totoo talaga niyan, ako po talaga ay hindi na mapipili niyan sa mga taba ng alimango, yan, mga mataba na karne, mga mantika. Kaya bali, niluto ko na lang yan mga idol, mga master. Ayan po, mayroon tayong yung ginawa kong banana ano, vinegar. Yung lakatan niyan mga master, mga kapamamaraan. At ito ang ating buko. Taptaman siya. Yan ang ating alimango. At ito naman ang ating dawat. Yan siya. Bali yan ang ating mga finished product mga master, mga idol. Yan. Magbuko juice tayo. At sa ating mga ano lang yan, sa anak, <laughs> sa kay Commander, yung ano na yan, yung alimango at na duwat na yan, kasi talagang tayo ay hindi na mapipili dyan sa ano, mga taba niyan. Yan siya. Kaya dito lang tayo sa buko. Tara, kain tayo mga master, mga idol, mga kapamamaraan dyan. Kain tayo ng buko. Katamtaman ng kanyang ano, anong buko. Hindi siya manipis, hindi siya malaog kung tawagin. Ayan siya. Okay po mga master, mga kapamamaraan, mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtitiwala sa aking mga Pamamaraan TV channel. Thanks for watching. God bless. Bye-bye. Don't forget to subscribe. God bless po ulit.